Hello everyone! For today's video po ay um, mag-ano lang tayo, mag-exercise lang tayo, walking exercise dito malapit sa block namin. At ito nga, Tuesday ngayon. So, lalakad tayo para magpapawis. Ayan. So, yan po yung tap- harap ng ano namin, ng uh, bahay namin, ng block namin. Ayan. So, tara! So, ayan na nga, maglalakad tayo. Dito, meron siya mga, mga palaruan din dito. Ah, no, no, palaruan, amigos. Ano siya, um, ayun, ayun, ano bang tawag doon? Uh, exercise area. Ayun. Ayun. Nandiyan na tayo. Malapit lang sa kanal. Along the canal yung ating ano, lalakaran natin. Yan. Usually, lagi ako dyan sa gabi. Naglalakad, nagpapapawis, marami din nagja-jogging. Ngayon, napakatahimik ko, pero ang sarap ng hangin. Napakatahimik ngayon kasi wala masyadong tao kasi uh, I think kanin, uh, alas diyes lang ata o alas alas nuwebe ng umaga, ayan. So, pasensya na at hindi pa ako ma- masanay mag, ano, mag voice over, ayun. So, pakita ko lang sa inyo kung saan ako yung lagi nag-ano, nag, nag, ano, naglalakad, yung nag, parang walking exercise. So, yan nga, no. So, parang medyo ano na, uh, past nine na. Past nine or magte-ten na. Kaya medyo may araw, sikat na ng araw, yung sikat ng araw medyo mainit-init na. So, ayan. Pa-cute lang naman ako dyan sa ano, sa video na yan, sa camera. Hmm. Diba? Ang tagal ko na rin hindi nakakapag-vlog ng maayos. Pero ngayon, talagang hindi talaga ako pa marunong mag, ano, uh, voice over. Ayan. So, ayan lang. Maganda dito. Maganda dito sa place na to. Hmm. Along canal siya. Ayan. Dito din sa ano, sa gilid dyan, marami din mga ano, yung mga exercise, pang-exercise. Ayan o, konti lang yung tubig oh. Yan lang ang tubig niya oh. Mahaba yan hanggang doon sa kabila. So, dito lang ako sa bandang dito lang. Ayan, ayan, nakita nyo. Hmm. Yan yung mga palaruan ng mga ano, bata, meron din, pwede rin sa matanda kasi meron dyan na mga ano, pag-exercise din na ano, pang matanda. So, iikot lang natin ang camera. Ayan, no? Tingnan nyo, yung hangin. Ang sarap ng hangin actually. And then, naisipan ko lang i-video itong mga plants na to. Kasi gusto kong mag-ano, uh, tinatry ko na mag-ano, uh, mag, i-explore yung ano, yung pag-photoshoot, <laughs> pag-video shoot ng ano, ng, sa camera ko, ayun. So, may na-discover kasi ako na maganda siyang pictures, kaya lang hindi ko nagagamit. So, ayan. Hmm. As you can see, kung ano-ano na lang pinagagawa ko sa pag-exercise, exercise, may kasamang ganyan, may kasamang TikTok, ayun. <laughs> Ang sarap ng hangin actually. Kanina, mm, hindi mo ramdam yung init ng araw kasi pumapagaspas yung hangin sa balat mo. Ayun. So, medyo mahaba-haba itong ano na to. Ewan ko kung ano naman naman naisipan ko dyan. Inano ko, ginawa kong subject yung bulaklak na yan na hindi ko naman alam kung anong klaseng bulaklak yan. Ayan. So, yun lang po ang aking video for today. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood.